Nagsagawa ng seminar para sa mga kooperatiba ng Carranglan ang PCEDO dahil marami sa mga ito ang nahihirapan sa paggawa ng financial statements na kailangan upang makakuha ng Certificate of Compliance mula sa Cooperative Development Authority. Kaya hindi sila nagkakaroon ng access sa mga pribilehiyo, loan at tulong mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na dapat sana ay abot kamay lamang nila. Itinuturo sa seminar ang tamang paggamit ng Cooperative Accounting Management Utility Financial Statement Spreadsheet. Ito ay ang na-develop na system ng PCEDO na ibinibigay nila ng libre sa bawat kooperatiba upang mas mapadali ang pagsasaayos nila ng kanilang mga financial statement.
Kasi ang mga kooperatiba, isa sa nakita natin na problema, yung hindi sila nakakagawa ng financial statement na kailangan nilang ibayad, gano'n, no? Kulang ng Kaya't sabi nga ng ating Governor Aurelio Matias Umali, na sinusuportahan din ng ating Vice Governor Doc Anthony Umali, yung pag-develop talaga ng mga programa na higit na makakapag-antabay sa mga kooperatiba upang higit pa silang maging partners in development, dahil alam naman natin na ang kooperatiba ay isang social organization na meron silang entrepreneurial identity. Naghahanap buhay po ang mga kooperatiba at ang hanap buhay na iyon ay may kamay-ari ang lahat ng miyembro.
Nagpapasalamat si Municipal Cooperative Officer Joan Jel Lynn Tabares dahil isang tawag lang umano nila sa Kapitolyo ay kaagad silang pinagbibigyan sa kanilang kahilingan. Kaya ramdam na ramdam nila ang suporta ni Governor Aurelio Umali sa pamamagitan ng mga ganitong klaseng programa hanggang sa mga utility at technical assistance.
Since yung mga member naman, hindi naman talaga sila, wala silang ganong kaalaman sa accounting procedure. So, mga basic information to kung paano sila maglilibro, maturuan sila. And kahit papaano yung tungkol sa financial aspect ng kooperatiba nila, magkaroon sila ng idea kung paano naglilibro sa mga ito.
Mano-manong itinuro sa 9 na leader ng mga kooperatiba ang pag-install ng Microsoft Excel hanggang sa pag-input ng mga datos. Ayon kay Chair Evangeline Pasiglao ng Carranglan Secondary School Teachers and Employees Credit Cooperative, malaking ginhawa ang dulot ng training, lalo na sa mga katulad nilang kooperatiba na nagbabayad pa para maipaayos lang ang kanilang financial statements. Sa panayam naman kay Municipal Administrator Ricardo Ferrer Jr., sinabi nito na bihira ang ganitong training lalo na at ang bayan nila ay nasa liblib na lugar, kaya naman nagpaabot siya ng pasasalamat sa Kapitolyo.
Kahit malayo is nasusuportahan pa rin po nila yung mga kooperatiba dito sa aming bayan. Kaya nagpapasalamat po kami kay Governor Oye Umali sa tulong at suporta po na aming natatanggap mula sa Kapitolyo.
Mula noon hanggang ngayon ay suportado umano ni Mayor Rogelio Abad ang bawat kooperatiba sa Carranglan dahil naniniwala siya na ang pag-unlad ng bawat kooperatiba ay pag-unlad ng bayan. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.